Ngayon naman po mga ka-farmers ay magtuturok po tayo ng Hog cholera vaccine. So marami pa rin po sa ating manunood ang mga nagtatanong tungkol po sa ating bakuna. So ito po ang ating mga biik na tuturukan. So bali nasa dalawang kulungan po mga ka-farmers. Sa pagturok po naman ng Hog cholera vaccine sa ating mga biik ay meron pong first dose at saka second dose. So ang first dose po nila mga ka-farmers ay nasa twenty-one days po mula sa kanilang pagsilang. Tapos naman, ang second dose ay magbilang po ulit tayo ng twenty-one days. Bali, forty-two days po ang ating mga biik mula sa kanilang pagsilang ay araw po ng kanilang second dose. So kahit meron na po akong video tungkol dito ay nag-upload ulit ako dahil marami po tayong bagong viewers. So nagtatanong po sila tungkol po sa Hog cholera. Ngayon naman po mga ka-farmers, ito po ang Hog cholera vaccine na aming ginagamit. Naka-freeze po ito mga ka-farmers. So nilagyan ko muna ng at least two milliliters na diluent para naman makuha ko ang naka-freeze na bakuna. Tapos ililipat ko po dito sa malaking bote para po umabot siya ng twenty milliliters mga ka-farmers. Sa twenty milliliters na ganito, bali sampung biik po ang maturukan dito mga ka-farmers. Kasi po, bawat biik ay two milliliters po ang ating ituturok. So, biik man o ang inahin, maliit man o malaki na baboy, basta Hog cholera, two milliliters po ang ituturok natin mga ka-farmers. So, ngayon naman po, may i-share po ako base po sa karanasan po namin o sa experience po namin tungkol po dito sa Hog cholera vaccine. So, itong mga biik po namin mga ka-farmers, kapag meron pong nagbabasa ang dumi at inuubo, tapos schedule po para sa pagturok ng Hog cholera or kunyari mga ka-farmers, ngayong araw twenty-one days po ang ating mga biik tapos nagtatae po sila at inuubo. So tuturukan pa rin ho namin ng Hog cholera. At alam nyo ba mga ka-farmers na napakagaling po ng bakuna na ito kasi po kayang gamutin po ang pagbabasa ng dumi at ubo po ng ating mga alaga. Pero syempre, hindi po natin ito pwedeng gamitin panggamot dahil po ang Hog cholera ay dalawang beses lang po tayo magturok. So first dose at second dose. At saka meron din pong araw mga ka-farmers kung kailan po tayo dapat magturok ng Hog cholera. So kapag tumiming lang po mga ka-farmers, halimbawa ngayong araw ay schedule po for second dose tapos nagbabasa po ang dumi or nagkaroon po ng ubo, ay kailangan po nating turukan kahit meron po silang nararamdaman ng ganyan. So naturukan po namin at naranasan po namin ay gumaling naman po mga ka-farmers. So nakakagaling din po ang Hog cholera. So ngayon po mga ka-farmers, pagkatapos po nating maturukan ang mga biik ay ito naman pong si Mama Pig. So kailangan po mga ka-farmers ay turukan din po natin ang inahin. So same lang po mga ka-farmers, two milliliters lang din po ang ating ituturok kay Mama Pig. Tapos hindi na po kami nag-second dose dito kay Mama Pig kasi po dati naturukan na po or nabakunahan na po siya ng Hog cholera vaccine. So bali ngayon po mga ka-farmers, booster shot na lang po ito kay Mama Pig. So wala na pong second dose. Bali dito lang po kami sa mga biik magturok po ng second dose. So sa mga nagtatanong, sana po mga ka-farmers ay nasagot ko po kayo ng maayos dito po sa video na ito.